Danny, hindi ka maniniwala sa narinig ko.
Ano? Ano ang nangyari? Ah, babalik agad ako. Mga kaibigan, bakit kangahos na lahat kayo? Ano ang nangyayari?
Okay, wag kang mataranta. Pero narinig ko lang, si Cameron Drake, na gusto niyang halikan ka, ngayong gabi, sa boys' cabin. Sa hating gabi.
Teka, ano? Nagbibiro ka ba?
Hindi. Ipinapangako ko sa aking baon. Narinig ko siyang nag-uusap kina Ryan at Jonah.
Ito ay nakakabaliw. Oh, ano ba ang gagawin ko?
Pumunta ka, hating gabi, gabi ng mga lalaki, basta magpakita ka.
Pero paano kung magkamali ako? Wala pa talaga akong nahahalikan kahit sino.
Girl, walang pro sa unang beses nila. Relax ka lang. Halata namang gusto ka niya or hindi sana niya sinabi yon.
Pero paano kung parang weird ito? O matapilok ako? O may mangyaring tanga?
Kaya magandang kwento ito. Tatawa ka na lang tungkol dito sa kalaunan. Palaging medyo awkward ang unang mga halik. Yan ang dahilan kung bakit ito hindi makakalimutan. Ngayon, alamin natin kung ano ang isusuot mo ngayong gabi.
Seryoso? Nasa gitna tayo ng gubat. Meron lang akong isang hoodie at dalawang pares ng medyas.
Gagawin natin yan. Bigyan mo ako ng 10 minuto at ang iyong duffel
Sige. Pero kung magmukha akong kagat-kagat ng lamok, ikaw ang sisisihin ko.
Deal. Ngayon, ayusin na natin ang sarili mo para sa halik.
Cameron?
Nandito ka ba?
Uy, sabi ni Alexa, gusto mo raw makipag-usap?
Anong?
Eh, hinto! Pakiusap! Huminto! Sakto yun! Nako, sana nakita mo ang mukha mo. Seryoso? <laughs> Akala mo gusto kang halikan ni Drake? Sige nga.
Paano mo nagawa ito, Alexa? Akala ko magkaibigan tayo.
Dati oo. Ngayon hindi na. Sobrang galit ako sa'yo, Alexa! Galit na galit ako sa'yo!
Oh, panaginip lang. Wala nang iba.
Hoy, Bubbles. Umaga. Lagi mong alam kung paano pasayahin ang mga bagay. Magbihis na tayo at pumunta para mag-agahan.
Oh, mahal ko siya. Ang astig niya.
Taylor, pwede mo itong panoorin mamaya. Panahon na para kumain. Malapit nang dumating ang bus mo. Ayaw mo lang talaga kasi siya yon. Sobrang galit mo kay Alexa. Ugh, hindi ito tungkol sa kanya. Panahon na ng almusal.
Pag-usapan natin ang oras. Danny, kumusta na ang paghahanda mo para sa scholarship?
Tara to Martis and Worek. Nagpa-practice ako ng mga sagot ko at nagsasagawa ng pagsasaliksik. Mahirap ang kompetisyon, pero sa tingin ko handa na ako.
Iyan ang anak namin. Ipinagmamalaki ka namin.
Salamat, nanay. Sige. Papanoodin ko na lang mamaya. Ay, hindi. Si Freddy yan. Nakalimutan ko na pinangakuan ko siya ng sakay.
Itatabi namin ang almusal mo.
Hoy, Danny! Handa ka na para sa ating biyahe?
Pasensya na. Nawala ako sa oras. Tara na.
Matagal ko nang nire-remix itong lumang kanta. Sa wakas, nakuha ko na ang tamang beat. Tingnan mo.
Wow! Ang galing nito, Freddy. Ang saya ng vibe. May tunay kang talento.
Salamat. Umaasa na makakuha ng ilang gigs sa lalong madaling panahon pagkapatiset sa house party. Kailangan lang talagang magpatuloy sa pagpupursige.
Makakarating ka doon. Meron kang kakayahan at sipag.
Oo, panalo na tayo sa larong ito.
Hoy mga astig, nakahabol lang ako para mapanood ang aking lalaki na kunin ang spotlight. Babe, yung huling tira, ang galing mo!
Sinabi ko sa iyo na dadalhin ko ito ngayon.
Pinapanood ka ng lahat ngayon at gusto ko yon.
Hayaan mo sila. Alam nila kung sino ang hari sa court.
At saka tumatakbo ako sa hallway. Power couple status, syempre.
Tara na. Nasa snack bar yon. May utang kang nachos sa akin.
Tara na, Cameron! Hindi ang nachos. Nakaka-bloat yan. Bukod dito, pareho tayong nangako na panatilihin ang ating kalusugan sa tamang kondisyon.
Oo, pero kailangan ko ng totoong pagkain. Hindi talaga ako mabubuhay sa juice lang na berde. Alam mo, lumalaking bata ako.
Wala akong gustong marinig na dahilan. Parating na ang prom sa loob ng ilang linggo at ayoko na magdagdag ka ng kahit isang libra.
Uy, Danny. Pupunta ka ba sa bonfire ng paaralan sa susunod na buwan? Narinig ko magiging malaki ito.
Hindi talaga ito para sa akin. Mas gusto kong magstay in, alam mo. Siguro manood ng Netflix at mag-relax.
Tara na. Masaya ito. Pupunta lahat, and may higit pang musika, baka, may sayawan pa. Hindi mo dapat palampasin.
Hindi ko alam, Freddy. Ang dami kong kailangang aralin para sa interview ko para sa scholarship. Kailangan ko talagang mag-focus, alam mo na.
Ah, oo nga. Ang scholarship? Kumusta yun? Mukhang sigurado na ba?
Tiyak yan, medyo handa na ako. Kailangan ko lang ayusin ng kaunti ang ilang bagay bago ang interview pero oo, nasa tamang landas na ako.
At tungkol sa mga malaking kaganapan, andyan na ang bida ng oras. Si Cameron at ang buong fan club niya ulit.
Oh, palagi siyang napapalibutan. Parang, pwede ba siyang magpahinga kahit minsan?
Anong deal, Danny? May gusto ka pa rin ba sa kanya? Ibig sabihin, matagal mo na siyang crush, di ba?
Oh, please. Nakapag-move on na ako. Siya ay... <laughs> Alam mo, palagi naman siyang ganong tao. Lahat ay hangang-hanga sa kanya, di ba? Sa tingin ko, sino ba ang hindi mapapansin siya?
Oo naman. Siya ang ginintuang binata ng paaralan. Pero huwag ka lang madadala, ha? Mag-concentrate ka sa mas malaking bagay. Mas marami kang mahaharap na malalaking bagay.
Salamat, Freddy. Huwag kang mag-alala, hawak ko na ito. Pero, oo, mahirap hindi mapansin siya kapag lagi siyang nasa sentro ng atensyon.
Oh, ang kampana. Malilate tayo.
Kung may ilan pang taong magpatala, talagang makakatulong ito sa kanila.
Talagang astig yan. Ikaw ang gumawa niyan?
Oo, ginawa ko. Para ito sa pet clinic sa downtown. Kulang sila sa kagamitan, kaya kami nag-organize ng fundraising.
Oo? Mukhang kahanga-hanga. Seryoso, may talento ka? Ibig kong sabihin, yung maliit na aso na may sombrero, ginto.
Salamat. Akala ko wala namang makakapansin.
Uy, tingnan niyo to, mga kasama. Naglulunsad si Danny ng sarili niyang kumpanya para sa pagligtas ng mga tuta.
Ano ito? Paul Sitter vibes only.
Oh, marahil dapat tayong lahat ay magsuot ng maliliit na tenga ng aso para suportahan ang kanyang misyon.
Sandali, ano? Cameron, akala ko gusto mo ito.
I mean, cute siya. Pero maging totoo tayo. Poster lang yan.
Itigil! Huwag! Inabot ako ng ilang oras Dito.
Oops. Mukhang hindi ako basta-basta makakasagip ng mga tuta ngayon.
Lupit mo. Gustong gusto ko.
Pambihirang ugali, pare.
Bakit? Bakit niya ginawa iyon? Nagpapanggap lang ba siya?
Ah, ang tanga. Dapat alam ko na.
Pasensya na, Danny. Pwede bang umalis ka sa harap ko? Nagva-vlog ako dito.
Oh, pasensya na. Hindi ko namalayan.
Hello? Alis dyan, baboy ang muka. Bulag ka ba o talagang tanga?
Hey, ano? Seryoso? Hindi mo kailangan maging bastos. Nag-aaral lang ako isang bagay na malamang hindi mo maiintindihan.
Paano mo nagawa?
Ayos lang. Anong nangyayari dito? Alexa, kailangan kong alisin mo ang aso mo sa cafeteria. Alam mong hindi pwede ang mga hayop dito.
Talaga? Si Katya ang therapy dog ko para sa anxiety, Principal Dixon. Ibig sabihin ba nito na ang mga estudyanteng may espesyal na pangangailangan ay hindi nararapat dito?
Hindi ko sinasabi iyan, pero may dahilan kung bakit may mga patakaran. Siguraduhin mo lang na kontrolado siya at huwag manggulong kanino man. Ayos ba?
Yan ang inakala ko.
Si Danny parang total na sinira ang kuha ko. Parati siyang nasa daan.
Uy, baka naman bigyan mo siya ng break. Mukha siyang nababagabag kanina.
Kahit ano, medyo nagwawala si Katya ngayon. Hindi niya ako hinahayaang mag-vlog ng maayos ngayon. Oh, pwede bang hindi ka nakakainis kahit minsan?
Gusto mo bang ako muna ang mag-alaga sa kanya sandali? Magaling ako sa mga aso.
Kung talagang gusto mo. Basta huwag mong hayaang guluhin niya ang hoodie mo. Salamat, babe.
Dick, may saskiwen, maghanap tayo sa sariwang hangin.
Gusto rin niya ng mga aso. Ang sweet naman.
Hi. Kumain si Katsuya ng tsokolate at kailangan ko ng tulong. Ngayon na.
Oh, hindi! Pakisuyo, dalhin mo siya sa silid ng pagsusuri. Tatawagin ko ang doktor. Fiona, agad-agad!
Katsuya, anong nangyari?
Danny? Wow, wow! Hindi ko alam na nagtatrabaho ka dito.
Nagboboluntaryo ako tuwing weekend. Mukhang nasa mabuting kamay na siya ngayon. Titingnan ko siya. Huwag mag-alala.
Salamat. Talaga. Kaya, bakit dito? Ano ang nag-udyok sa'yo na magboluntaryo?
Palagi kong mahal ang mga hayop. Ang pagtulong sa kanila ay may kabuluhan, alam mo. Meron din akong sariling alagang aso na nailigtas. Ang pangalan niya ay Bubbles.
Ang galing nun. Magaling ka sa ganito? Oo. Mas magaling ka kaysa sa akin. At saka, gusto kong humingi ng tawad tungkol kanina. Hindi dapat ako tumahimik nung si Alexa ay...
Danny! Narinig kong may krisis sa kakao. Hintay? Nandito siya?
Oo, dinala ni Cameron si Katsuya. Tinutulungan ko lang siya.
Talagang kamangha-mangha siya. Swerte ni Katsuya. Hey! Bilang pasasalamat, gusto mo bang kumain ng burger mamaya?
Si Danny ay vegetarian.
Oh, mabuting malaman. Eh, paano naman ibang bagay? Flexible naman ako.
Gusto ko yon.
Ahem. Ayos. Basta nandyan lang ako kung kailangan mo ako.
Salamat, pare.
Sige, Freddy. Handa na akong gawin ito.
Sigurado ka ba dito, Danny? Ibig kong sabihin, paano kung hindi siya interesado sa'yo ng ganun?
Ay, hindi ko na pinag-iisipan pa. Ngayon na, o huli na. Kailangan ko lang mag-ayos muna.
Zitos, hindi ko alam kung ano ang iniisip ko.
Hinding hindi ako magugustuhan ni Cameron. Tuwing susubukan ko, andyan si Alexa na nagiging dahilan para akong maliit. Siguro nga, itinalaga na akong mag-isa habang buhay.
Hoy, huwag mong sabihin yan. Kahanga-hanga ka na kung sino ka. Hindi mo kailangan ng pag-aproba ng sino man, lalo na ni Cameron para patunayan yan. Ihahatid na kita pa uwi, okay?
Danny, kailangan kong gumamit ng banyo. Pwede ba akong pumasok?
Hindi! Taylor, pabayaan mo na lang ako. Seryoso? Hindi mo kailangan maging ganyang kabastos? Alam mo, kailangan ko lang ng banyo.
Sinabi kong hindi! Umalis ka!
Ugh! Isusumbong kita kay nanay! Nanay! Nanay!
Teka, ano? Nag-break sina Alexa at Cameron? Yes! Yes! Diyos ko! Ito na ang pagkakataon ko! Okay, kung nagawa iyon ni Alexa, kaya ko rin. Kailangan ko lang ng total makeover. Fresh, bold, unstoppable.
Pare? Si Danny Barnes ba yan?
Ba? Danny! Ikaw, I mean, wow, ang ganda mo! Talagang napakaganda.
Relax, Freddy. Ako pa rin ito. Nag-upgrade lang ng kaunti.
Nag-upgrade ka ng parang 10 level magdamag. Ano? May dumating bang diwata? O kung ano?
Danny?
Grabe, ang ganda mo. Wow! Lagi ka namang maganda. Pero ito, ibang level na ito.
Salamat. Nais ko lang baguhin ang mga bagay.
Kaya mo yon. Ituloy mo lang. Hey, may bonfire party kami nitong Biyernes. Dapat talaga pumunta ka.
Hindi talaga siya gumagawa ng mga bagay na ganoon.
Sa totoo lang, sa tingin ko baka gusto ko. Mukhang masaya.
Ah, tama, cool.
Astig, magiging chill ito. Ite-text ko sa'yo ang mga detalye.
Inaasahan ko ito.
Siguro, magkikita na lang tayo sa klase?
Oo, magkikita tayo doon.
Mukhang may paparating na bagyo. Sige, lahat, ayusin na ang gamit. Maaga kayong lalabas ngayon.
Uy, okay ka lang? Parang tahimik ka ngayon.
Oo, pagod lang talaga siguro. Alis na ako ng maaga.
Freddy, bumubuhos ang ulan sa labas. Hintayin mo munang humina ito. Pwede kitang ihatid.
Hindi, ayos lang ako. Dapat siguro nating hanapin si Cameron. Magkikita na lang tayo.
Bakit siya ganito?
Wow, hey! Sinusubukan mo bang buhatin ang buong aklatan?
Sobrang abala lang ang araw. Hindi ko ito napag-isipan.
Hello!
Hindi mo kailangan gawin ang lahat ng mag-isa.
Salamat, Cameron. Ang bait mo talaga.
Siyempre, nandyan siya sa lahat ng dako ngayon.
Uy, Freddy, nahanap kita. Sabi mo maglalakad tayo papunta sa klase, di ba?
Paano ano?
Kagabi, sa text. Sinabi mo na panatilihin itong tahimik. May ipapakita ko sa'yo. Kung ikaw...
Hindi. Naalala ko. Oo, tara na.
Kaya, pumunta ka ba sa bagong banda na tinugtog ko sa tanghalian? Akala ko medyo cute ang lead singer.
Oo, syempre. Ayos sila.
Iniisip mo pa rin siya, ano?
Hindi ako may... Hindi ko alam kung may talaga ako itong pinapahalagahan. Siguro inisip ko lang na baka balang araw makita niya ako sa parang nakikita ko siya.
Ang ganong pakiramdam ay mahirap iwaksi, pero baka hindi pa ito ang katapusan ng kwento.
Baka, o baka hindi lang talaga ako kailanman kasali sa laban?
Kahit na hindi ka niya makita, nakikita kita. Freddy, ayos ka lang ba?
Sige, subukan mo. Hamon.
Sandali, Cameron, gusto mo bang...
Huwag mo siyang hawakan!
Baliw ka ba?
Akala mo ba pwede ka lang sumulpot at agawin siya? Hindi mo siya kailanman pinahalagahan.
Freddy, tama na. Lalo mo lang pinapasama.
Minahal ko siya. Mahal ko pa rin siya. At tapos na akong magpanggap na hindi.
Freddy, tigilan mo na. Pakiusap, huminto ka na.
Pasensya na. Hindi ko lang kaya panoorin ka kasama siya.
Kailangan mong umalis. Umalis ka na lang.
Diyos ko, isa kang praning, pare.
Freddy, sandali.
Danny, bakit?
Nakita kita nung gabing iyon sa ulan. Narinig ko ang lahat. Nakita ko ang sakit sa iyong mga mata.
Ikaw, nandun ka.
Ay, hindi ko alam kung paano haharapin ka. Natakot ako. Nagpakatanga ako. Pero ngayon, sa wakas, nakikita ko na ang katotohanan. Laging ikaw, Freddy.
Teka, sinasabi mo ba na
Mahal kita, Freddy. Palagi kitang mahal. Masyado lang akong bulag para mapansin ito.
Sabihin mo ulit.
Mahal kita.
Hinantay ko ang sandaling ito ng matagal.